Imagine ko mamaya oh, humihigop ako ng sabaw tapos maanghang. Sarap! Asan na ba yung ano? Yung pork chop na binili ko sa talipapa?
Wala, sinalisi ng pusa.
Ano?
Sinalisi na ng pusa, wala dito na.
Lintik na. Woo! Ayos! Tapos na yung, tapos na yung mga rekado natin. Pati may kangkong na tayo pang sinigang. Sinigang na pork chop. Woo! Makakatikim din ng karne habang umuulan-ulan. May sili-sili pa. Ini-imagine ko mamaya oh, humihigop ako ng sabaw tapos maanghang. Sarap! Ako magluluto niyan. Eh, sarap nito. Sinigang. Sarap nito. Kakalasa din ng ano, ng sinigang na pork chop. Sarap nito. Mula sa pinagpaguran natin. Asan na ba yung ano? Yung pork chop na binili ko sa talipapa?
Wala, sinalisi ng pusa.
Ano?
Sinalisi na ng pusa, wala dito na.
Lintik na. Bakit pinatira sa pusa? Eh, pinagpaguran ko yung kanina pa. Alam mo yung feeling na nagpidal ka na nagpidal ng, ng, ng ano? Ng padyak. Tapos, bumili ka nga ng karne kasi, putang ina talaga oh. Bihira na lang nga makatikim ng karne oh. Titirahin pa ng pusa. Langya oh. Putang inang naman yan oh. Grabe. Pa, paano mawawala yung ano dyan, karne, yung pork chop na yon? Isipin nyo naman pinagpaguran ko. Maghapon ako kapapadyak ng ano, padyak nga. Tapos mawawala lang. Pinakain nyo lang sa pusa. Langya. Pweste. Isipin nyo ah. Isipin nyo ah. Ayan oh. Ayan oh, umuulan oh. Ang sarap-sarap sana magigo ng, ang sarap sana humigop ng sabaw. Lecheng buhay. Minsan na lang nga makatikim ng karne. Pinatira pa sa pusa. Tinira pa ng pusa. Paano wala kasi nagbabantay? Lahat kasi nakatingin sa akin. Inihintay ako matapos. Ngayon, nawala yung karne. Ano ba yan? Para kayong mga hindi tao dyan. Pati pusa, naunahan kayong kainin yung karne. Paano tayo nito? Anong ilalagay natin sa nilaga natin ngayon? Sinigang natin. Sa sinigang natin. Ano, dila? Sinigang na dila? Langya naman talaga oh. Buisit naman talaga oh. Pira na lang at kumik. Pira na lang kumain ng karne. Natira pa ng pusa. Langya naman talaga oh. Kainis! Grabe naman oh.